Hello mga ka-Twinkle! Bagong taon at bagong pagkakataon para makapag-explore at makapag-try ng new experiences. Para po sa mga bago dito, meron po tayong tinatawag ngayon at panibagong series na ginagawa ang Game Ako Dyan, kung saan po susubukan ko at itatry ko ang mga bagay na hindi ko pa po nasusubukan o na-experience. Last week, nag-paddle po tayo with Non-Rev. Ano naman po kaya today? <laughs> Oh my God! Ayan, ipasok na natin ang ating uh, bubunutan na, na bowl. Oh my God! Sobrang excited ako dito, guys. Kasi sila talaga yung gumagawa nitong uh, mga activities na to at hindi ko alam kung ano yung mga nandito sa loob. So, ang gagawin natin ngayon ay Bear Drip Painting with Sylvio! <laughs> Ready ba si Sylvio? Ready na ba si Sylvio? <laughs> Yun ang tanong ko talaga. <laughs> Ayan guys, so ito ah, hindi ko pa to natatry ever. So, uh, nakikita ko lang siya sa TikTok, nakikita ko siya sa iba't ibang mga reels. Actually, may mga gumagawa na yata nito ng mga celebrities din, ano? 'Di ba? Parang may mga nag-try na rin ito. So, feeling ko mag-e-enjoy talaga si Sylvio dahil uh, mahilig siya talaga mag-paint at isasama natin siya today. Mga ka-Twinkle, game na ba kayo? Dahil game ako dyan. Let's go! Napaka-special ng activity natin ngayon kasi may time po talaga na nakahiligan ko ang mag-collect ng mga bear brick. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung mga, mga collections ko para naman na may idea kayo na napakarami na ng mga naipon kong bear brick. <laughs> Ayan siya guys! Actually, apat pa lang sila. So yan, may, may dalawang maliit kasi dito. Natutuwa ako kasi feeling ko, ito si Non-Rev, ito ako, tapos si Sylvio and Sylvia yung dalawang maliit. Ito kasing bear brick na to guys. So sobrang favorite ko po si Mickey Mouse. So nung nakita ko si Mickey Mouse, kaya binili ko siya kahit medyo mahal uh, sa isang mall dito sa Makati. Sabi pa nga ni Non-Rev, ang sabi niya pa nga sa akin, sabi niya, babe, wala ka namang alam dyan, bakit ka bibili? Sabi ko, wala lang, gusto ko kasi Mickey Mouse. Tapos, nag-iisa na lang siya dun sa store. Um, ito naman yung nagustuhan ni Non-Rev. Ayaw niya pa talagang bilhin yan, pero ako yung nagpilit sa kanya para lang hindi ako mag-guilty na bumili din siya. <laughs> Tapos, dalawa kaming bumili. So yan, hanggang sa meron na kaming magandang lalagyan, kaya nailipat namin siya dito. At si Sylvio din, I'm sure na sa activity po natin today, um, mas ma- ma-enjoy din ni Sylvio yung gagawin natin. At mamaya, pag-uwi namin, mas madadagdagan na po natin yung collection namin ng bear brick. At ang maganda doon, kami pa talaga yung nag-color. So, samahan nyo kami guys dahil uh, excited ako na magawa ito kasama ang anak ko. At para din na sa ibang mga makakakita ng vlog na to kung, kung gusto nyong lumabas kasama yung mga anak ninyo, isa to sa magandang activities na gawin kapag family day.
Ay, mara. Ay, madami nga. Daming cars. Naku, hindi na naman ako papansinin nito ni Sylvio. Anong favorite ni Kuya Sylvio? Cars? Naku, ang daming nakitang cars. Paano mo ako sasamahan mag-paint? Yan na, wow, hinog agad. O baka malaglag, kuya. Mabigat ba, kuya? Mabigat? Hindi? Hindi po. <laughs> Ayan ang gagawin natin, kuya, ha? Anong color gusto mo? Anong color? Pink? Peach? Ano pink? <laughs> Di ba favorite color mo black and red, sabi mo? Kasi yung mga cars mo red. Di ba, kuya? Ang tagal kitang hinanap. Namiss ko yung yakap. Ay. Akala ko si Sylvio. Magaan lang pala siya. So, hindi siya nakakatakot na iwanan sa bata. Hi, ate. Dalawang spaghetti. Ay. <laughs> Ah, ito? Mga celebrities din? Ba't iniwan dyan?
Opo, iba-iba. Ano yun, ma'am? Um, usually, pag may guests kami, ginagawa, pinapagawa namin sila ng isang bear, tapos iiwan dito, tapos may signature.
Ah, ang ganda. Ang galing. Gusto ko yung malaki. Kuya Sylvio, gaano kalaki gusto mong bear? Ito, ganito kalaki. Ayaw mo, ayaw mo. Ganyan lang kaliit. Ang liit naman. Ganun na lang para kasing laki mo, kuya, oh. Tingnan mo. Ito kay Baby Sylvia kasi small pa si Baby Sylvia. Gagawa ko si Sylvia. Sini-display ko sa bahay. Gusto daw niya white. So, white color, ganito lang. <laughs> Saan nagpunta rito? Yung kay Mama, big. Ano sa'yo?
Small.
Small daw sa kanya.
Mama, sa'yo ito.
Ito sa akin, big kasi sa akin. Ah, ito. Ayan kay Kuya. Ito daw kay Kuya Sylvio. Ito sa akin, <laughs> parang ang laki naman ito. <laughs> Pero kasi maganda ito display sa bahay, di ba? Tapos ako pa yung nag-paint. Gusto ko yun. Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! So ngayon nandito na po tayo sa Make It Fun P H dito sa Promenade Green Hills. And kasama ko po ang owner ng Make It Fun, si Miss Lizzie. Hi Miss Lizzie!
Hello. Hello po. <laughs> Hello po.
Nice to meet you!
Nice to meet you po.
So ngayon, Miss Lizzie, itatanong ko lang, uh, uh, una, thank you very much po sa pag-welcome sa amin today.
Yes. Welcome po. <laughs>
And um, paano po ba ginagawa ang uh, pagpipaint sa mga sa mga nandito ngayon?
So, basically, you just have to choose yung models, kung anong gusto mong model.
Mm-hmm.
So, we have uh, unlimited models. And then from there, um, pwede na tayo mag-choose ng paints.
Yes.
Three to four colors of paints para lang i mag-i-abstract.
Ah, three to four colors ang ang uh, maximum color.
Oh. Ma- maximum colors para hindi siya maging ibang kulay.
Magulo, para hindi maging magulo.
Oo, yes.
Pero lahat lahat naman ito ay iba-iba, iba-ibang sizes, so iba-ibang mga prices din siya.
Um, same price lahat.
Same price lahat.
So, all medium size, one thousand six hundred fifty.
Ah, mura.
Oo, kasama na paints, paintbrush, lahat ng equipment.
Oo. Then unlimited ang ang paints, unlimited.
Paints. <laughs> Pwede.
So pwede mag-uwi? Hindi.
<laughs> Pwede naman.
<laughs>
Mm-mm.
Papapintura kasi kami ng bahay ngayon eh. <laughs> So, kompleto na for, for, asan kay Baby Sylvia? Ay, kay Baby Sylvia. Tapos ito kay Nonrev. Kasi mahilig siya sa doggies. Ito, may, et, ito sa'yo yung malaki sa'yo, kuya. Ito kay Kuya Sylvio. Ito, ito sa'yo. O sige, ikaw mag-paint nung para kay Baby Sylvia, ha? Ayan, very good naman. Ayan, si Ate Dan, si Ate Dana ang mag-a-assist sa atin today. Ate Dana.
Na kayo ng color.
Ayun, anong gusto mong color, kuya?
Ready na siya mag-paint.
Kukuha na si Mama. Green?
Green.
Green? Green po.
Green. Yes.
Hold mo na. Green daw sa kanya.
Three, three colors po per parang ano.
Mama, Mama, open, open, Mama.
Yes po. Oh, wait lang. Pipili pa si... Gusto mo ng blue, kuya?
Yes.
Yes daw. Asan ang blue? Ang blue, ate? Ito, ito, no?
I know, I know.
Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, ayun, oh. <laughs> Kukunin ko na nga ito. <laughs> Ito na lang, ate, para ano. Ano pang color, kuya?
Mama, Mama, open, Mama.
Isa pa. Ano pang color? Red, kuya?
Red, red.
Ah, red. Asan yung red? Ayan na, yay! Complete na yung colors namin. Okay, ayan na.
So, ito po yung cup and meron po kay ma'am tig isa. So, may paint brush and spoon. So, dito po sa cup, imimix, ililayer yung paint.
Mga gano'ng karami yun? Depende na lang din sa akin?
Actually, ma'am, pag ito, halos ganyan rin karami yung nagagamit.
Isang ganito?
Oh.
Ah, ah kasi binubuhos kasi.
Pero ma'am, ano, kailangan pa rin siya i-layer sa cup para makuha natin yung parang marble effect.
Oo, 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 oo.
Yun. Biglang mahawakan yung...
Gusto ko na, Mama. Gusto ko na hard.
Ayaw mo maglagay nito? Eh, kailangan mo maglagay kasi magko-color yan sa hands mo.
Ayaw.
Okay lang? Okay lang.
So, ma'am, ano naman po, unlimited paints naman.
<laughs> Wait lang.
So, yes.
Unlimited paints naman tayo. Kita mo, oh. After ng green, isa pang color. May dalawa pa tayong colors dyan. Ito naman blue.
Blue.
Oh, blue daw.
Mama, ako na, ako na.
Oh, ikaw na, ikaw na.
<laughs>
Huwag mo punuin, dahan-dahan. Baka malaglag eh.
Red.
Red. Ayun. Ayan na. Tatlong colors na, kuya. Yan.
So, ipo-pour lang naman po siya, ma'am.
Slowly lang, ha. One, two, three, go. Wow!
Wow! Oh, ang galing ni Kuya.
Ayan, sa face naman, sa face. Uy, maganda yung kulay ng kay Sylvio, ha? Gamitin mo tong spoon. O, ikaw na. Yung spoon naman, yung spoon naman.
<laughs>
O, habang gumagawa siya, ako naman gagawa nung akin. Hindi ako, pa, hindi ako papatalo sa color ni Sylvio.
Galing ni Kuya!
<laughs>
So, ma'am, ano, pwedeng, di ba yung sa kanya, ma'am, parang maraming red, ganun. Pwedeng sa inyo, ma'am, ano, iba-ibang layer. Mas maraming layer lang.
Ah, okay. Okay, okay.
Pag mas maraming layer po kasi, mas makukuha yung marble na effect.
Ayun, parang hindi pantay-pantay yung...
Yes. Opo.
Sige, sige. Parang tama yung sinabi ni Ate Dana. Dapat may isang color talaga na mas marami.
Layered. Yes.
Gusto ko mas marami yung purple ng akin. Yung straw. <laughs> Straw.
Ano po?
Joke lang natin. Yung straw.
Mama, tignan mo.
Ayan. Ang galing. Tingnan mo po, mama.
Wow!
Di ba nag-enjoy siya? May dito sa painting eh. So, ito na yung akin, guys. So, yellow, pink, and purple. Masarap panoorin, no? Tingnan mo. Masarap panoorin nagkaka-color siya. Ang galing. Alam mo, parang ang sarap kainin. Parang chocolate siya na nagme-melt. Alam mo yun? Ang galing. Uy, gumawa din kayo, be. Alam mo, parang nawawala init ng ulo ko. Init ng ulo ko. <laughs> Joke lang. Maganda yung kay Sylvio, no? Ang ganda nung kay Sylvio. Dito, kuya, oh. Sa, sa feet niya, wala pa siyang color.
Ay, ang ganda ng color nung kanya.
Oo, siya ang pumili niyan, eh. Mukhang mamahalin, ano? Sisi, mukhang premium. <laughs> Yung sa akin, hindi pa eh.
Mukhang ano.
<laughs> Kalbo pa pala siya. Kalbo pa pala siya sa likod. Ang ganda ng violet, no? Ito ay purple. Ang galing ni Kuya Sylvio. Good job, Kuya! Kagabi ko sinabi sa kanya, magpa-paint kami ngayon. Excited siya. Si Sylvio, guys, mahilig mag-paint. Kita mo yung competitive yung nanay. Competitive si Angeline ngayon. Ate Dana, magkano, magkano yung ganito kalaki?
Yes po. So, ito po, yung large bear, one eight. one eight fifty or two, two thousand.
Ito, kay Sylvio. Ito, one eight to.
Opo. Kasama yung packaging, ma'am, two thousand pesos.
Hindi na masama, ano?
Pero unlimited paints po. So, kung gaano man nila karami gusto ilagay na paint, okay lang. Basta dito gagawin sa studio.
Mm-mm-mm. Mm-mm.
Yung medium bear, medium models naman po namin is one six fifty each. Usually, pag ganito naman, yung malalaki, at least nasa ten po ata pataas.
Pero madali siyang gawin eh. Madali lang siyang gawin, ano?
Yeah, usually naman po, hindi kids yung, hindi kids yung gumagawa sa mga ano, mga mas matatanda na rin.
O mga eighty-six, ganon. <laughs> Hindi ba?
ninety-two, char.
<laughs> Mga <laughs> Grabe si Ate Dana, gusto ko yun. Ang ganda ng color ng kay Sylvio, kay Mama din. Ang ganda, kuya. Tingnan mo, kuya, oh.
Happy ka, kuya?
Yes po. Ay, yes. Ang sarap niyang gawin, ano? Tsaka sa neck, ito yung neck, meron pang white. Yan, ang galing talaga. Ito kasi yung una kong uh, napili ng mga colors kasi parang yun ay ina-expect ko, magiging malamig sa mata kapag may purple. Diba? Para siyang ano, parang candy. Yung kay Sylvio naman, ano, parang fishball. <laughs> Parang sauce ng fishball, kuya.
Kita mo yung pagtulo ng, ano, ng mga kulay? Talagang inuurasan ko yun. Eh, mala. <laughs> Inuurasan ko yung pagtulo ng kulay. Dapat ang kuha mo isang, isang tulo lang kay, kay Nicole, apat. Oh, yan na oh. Yun oh. Yung pala yung technique nun. Dapat doon mo ibubuhos yun oh, para makuha yung gilid oh. Ayan, okay na. Kaya gagawin natin ngayon para kay Non-Rev. So, bulldog, guys. Ayan ang napili ko for Non-Rev.
Ma'am, shot mo lang.
Huy!
Ay.
Ayoko walang chaser. Sabi ni Ate Dana, as per Ate Dana, kailangan daw yung unang color na lalagay natin, yun, yun yung, kung yun yung, kung yun yung gusto mong color na mas,
Yes. Mag, ano po, um, uh, mag-stand.
mas makulay siya doon sa, oo.
Yung mag-stand up.
Okay. <laughs> Tagay mo na ba?
Tagay ko na.
<laughs> Yes, kuya.
Para kay Papa yan, kay Papa.
Kay Papa to, kay Papa, kuya. Tinan mo kay Papa, oh. One, two. Sa doggy niya yan, sa doggy. Oo nga, ang ganda. Uy, maganda rin, Sisi. Miss Lizzie, kailangan niyo na ako i-hire. <laughs> Yung mukha ng bulldog, parang sumakto yung color niya. Tingnan mo, oh. Ang ganda ng kulay nito, no? Diba? Parang di mo expect na ganyan yung kakalabasan niya. Galing. Ang ganda ng mukha nito, oh. Galing. Hi mga ka-Twinkle! Thank you very much guys sa pagsama sa amin ngayon. And thank you of course sa Make It Fun P H. Miss Lizzie, salamat po. Maraming salamat. Ate Dana, thank you.
Ayan, pasalamatan natin sila guys. Gusto kong ipakilala sa inyo ang aking family. <laughs> Ito kasi, actually si Sylvio pumili niyan, pero ako ang gumawa. Ito for baby Sylvia, for Kuya Sylvio, and for Nonrev. So yan guys, sobrang nag-enjoy ako at nakita nyo naman kung gano'n nag-enjoy si Sylvio kanina dahil tahimik siya sa ginagawa niya. At uh, natutuwa ako kasi parang pwede mo siyang maging ano no, stress reliever. Parang ganon. Parang pag pagod na pagod ka, ang sarap lang gawin yung ganitong mga activities. So, kagaya na sinabi ko sa inyo guys kanina, kapag ka family day, napakagandang gawin ito kapag kasama niyo yung mga anak ninyo. Nandito lang sila sa Promenade, sa Green Hills, ang Make It Fun P H. So, thank you very much po sa oras ninyo binigay sa amin, Ate Dana and Miss Lizzie.
Thank you. <laughs> Thank you.
Babalik kami next time.
Six.
Yes.
Isasama ko ang aking relatives. forty-four kami.
Barangay pala.
<laughs> Barangay pala. <laughs> So, yun. Thank you po. Maraming salamat. Make it fun. Nag-enjoy kami, guys.